Hi guys, di ba kaning mabugnaw nga panahon masakit man jud atong tuhod, labi na naa tay saktong edad. So naa ko'y idea nga mahimong herbal nga tambal, guys. Epektibo kayo nga mawala ang sakit sa inyong tuhod. Kani lang guys, sundan lang ni guys. Oh.
Siguro nakaila na siguro ang tanan ani, guys. So mao ni ang kahoy nga gmelina. So magkuha lang tag 7 ka dahon sa kahoy nga gmelina, guys. Pagkahuman, atong iandam. Dayon pagkahuman natog andam, guys, atong putlan sa iyang pungango. So putlan man gud nato nig pungango, guys, para inig hampol nato dili kayo lisod sa paggamit. So paghuman og putol sa pungango, guys, so atong halubon ang 7 ka dahon sa gmelina, guys. Pagkahuman, pwede na nato ni magamit, guys. Atong itaplak kung asa dapit ang parte sa atong lawas nga naigo sa panuhot, ang ato barong tuhod or ang ato bang luyo or ang ato bang kilid. So dinhi lang kutob ang atong video, guys. Salamat kay sa paglantaw. Don't forget to follow, like, and share and subscribe my YouTube channel.